Nga ako dyan nung dati nakasuka eh.
Guys, punta naman natin yung siling pananim ni Mister Boyet.
Oh, si... Ano ang pinagdana ibuhit ng mga
Ayun sila at uh, nag-aani yata. Saktong-sakto yung punta natin. Tingnan natin kung gaano karami yung napipitas nila.
mga palay sila. May, o tama, gumayri sila. Meron na agad kasunod, sitaw. Ganun lang yun. Bago pa malipol yung sili, sitaw naman. Kaya may balag na nga eh.
Opo.
Dito po, ang dito.
Ito. Sa gilid, magigilid tayo. So ito na yung kanyang pananim na siling Taiwan.
May sitaw na rin.
Ayan.
Walang aksaya yung lupa mo. Tuloy-tuloy ang
Parang nagsisimula pa lang naman, ano, nabagyo nga lang.
napinsala may ganun bagyo eh. Tama, daming namatay nga.
Opo. Oo. Ayun oh, may mga pula-pula. May mga hinog na.
Tulong-tulong din sila. Oh.
Oo.
Namimita si ano tawag pangalan nun?
Si Konsehala. Si Konse ayo asawa.
Si Mister Llanes pala, Llanes.
Ayun, Boyet Llanes.
Ayun sa dulo.
Ayan po oh, yung mga hinog na siling Taiwan. Kanina po sa tindahan, galing ako doon, bumili ako. Ang tingi po, tatlong piso, isang pirasong siling Taiwan.
Ah.
Sobrang mahal. Ginto.
Matindi ano. Yung panigang eh, lima piso isang piraso.
Ay, ngayon po.
Hmm. Isang piraso na, lima piso yung panigang.
Grabe. Putaris.
Dati ang dami niyang tanim, ngayon siya wala eh.
Kaya nga.
Sa tindahan na yun.
Kasi po nga nabagyo eh, no? Nabagyo, kaya ganun naging mahal yung gulay.
At nakita rin po ito, ito makabag, makabagong teknolohiya, may, may kasunod na agad.
Oo nga. Ayan oh.
Sitaw.
Yan ang bagong technology daw. Habang may nakatanim na sili, ah, uh, oh, mawawala, mamamatay yung sili, may kasunod naman na ibang tanim, yung sitaw nga.
Mawawala siya, may kasunod na agad. Ibang, ibang produkto naman, ibang halaman.
Ayun, ganun ang style na pala ngayon. High-tech talaga. Non-stop ang pagtatanim.
Yan si Abing, interview natin si Abing.
Uh,
Si Abing yata yun, o si Consuela.
si
Nandiyan si Consuela pag wala siyang duty.
hmm, sipag din si Kusihala eh.
Yan lang po talaga ang buhay ng mga magsasaka.
Hmm.
Talagang tutok na tutok din.
Hmm. Ayan po yung mga kuno, bunga.
Yung nasira ng bagyo, ayan, mga namatay na yan.
Ay ito, may mga namatay nga, nasira ng bagyo. Ayan oh. Nasira pati, pati yung bunga, yung nahihinog, napapanat.
Kung hindi ito nasira ng bagyo, dami siguro nito.
Marami ka. Ay, kung di na nasira, Diyos ko. Pararami yan.
Daming pera nito, laking pera nito.
Bunga na ng mabagyo yan eh.
Mm, ayan oh.
Ang kapal ng bunga.
Sayang. Ayan oh, may isang hinog doon oh.
Ganyan kakapal yung bunga ng bagyuhin.
Mm, ayan oh.
Babagong bunga. Hindi pa na-harvest, hindi pa natitikman.
Grabe, sayang. Pahamak talaga yung bagyo. Good morning! Hello! Gusto ko lang makita kung gaano kaganda yung mga tanim yung sili.
Ayan po, binagyo po eh.
Binagyo ba?
Binagyo po ni Ulysses.
Oo nga. Alam mo, bumili ako ng siling Taiwan kanina sa tindahan. Tatlong piso isa. Isang piraso.
Mahal nga po ngayon eh.
Grabe. eight hundred yata per kilo.
Opo. Sa bagsakan po yun.
Oo.
Gandang maga po, Ate Abing.
Oh, yeah. <laughs>
Sabi ko yan ang
Siya ang may bahay ni Mister Llanes.
siyang manager dito.
Siya manager dito. Ayan oh, gaganda. Ano, nag-harvest siya.
Manong makikitawag mo, ma'am?
Ganda ng sili nila. Ayan oh.
Marami po nasira yan. Ngayon lang nakaka-recover yan eh.
Hmm.
Bagong bunga na Ate Abing ng bagyo na, no, kapal ang bunga, nawala. Di pa natikman yun.
Naka-recover.
Di pa natitikman ano, di pa
Kaya nga.
Hindi
nakaka-harvest na.
So, bagong-bago pa lang talaga itong sili na to, ano?
ngayon. Opo.
So, nung bumagyo, hindi pa sila una bes nakakapag-harvest.
Hindi pa, hindi pa napipitasan.
Hindi po.
Pero sa gana sa bunga, lalaki.
Ang lalaki po.
Tapos,
Pina, napagpag po ng hangin. Nalaglag po yun.
nasira.
Tumba lahat yan eh.
Utres, sayang, oh.
Binalagan lang.
Sayang, nasira ng kwan. Pero ang luwang sana nito, oh. Ilang libong puno yan?
Alam ko po, five thousand plus po. O, six.
five thousand puno.
Opo.
Na mahigit.
Oh.
Madami.
Ang dami.
Ilan libo, Ate Abing?
five thousand.
five thousand po.
five thousand.
Puno.
Nung nakarang thirty mil eh, pati yung puno yan noon.
<laughs>
Nakarang puno yan ng gandot.
Oh.
Ang sayang yung panigang hindi kayo nakabili. Limang piso isang piraso ngayon.
Oh. Mahal.
Nakaraan po, dami yung panigang doon. Oh.
Tingnan mo, batuhan po yung klase ng lupa pero gumaganda yung gulay, ano?
Sabi nga ni Sir Manny, sa pag-aaral niya, ito kahit bukid, bundok, gulay maganda.
Mm. Oh.
Hindi pwedeng palayan, mahina ang palay. Saka sa nag-aalaga, pag maalaga, alagang alaga ito ni Ate Abing sa gabi, iniilaw ng lamok.
<laughs>
Bawal makagat ng lamok.
Pag namin talaga ni Tata Pin.
Napagpitas ba inyo kasatanggal? Ngayon, meron pa ako, hinihingi ko sa inyo nun eh.
Ay, meron pa ba?
Ay, mas maganda siguro kasama yung tangkay para kasama sa kilo.
O, hmm, ganito nga ang pagpitas.
Kasama po talaga yung tangkay.
Opo, ayan.
Matagal masira daw.
Para, ah, para hindi mabulok agad, ano?
Oo.
Magdala ka sampol.
Ayan, oh.
Magdala ka, magdala ka po.
G- ganyan po kalaki yung siling Taiwan nila, oh.
Tatlong pisong isa.
Ayan. Tatlong piso isa.
Mahal sa tindahan.
Okay yan sa mga may pera talaga pa. <laughs>
Grabe. Nagluto ako ng nagluto ako ng tilapia eh.
Sabi pa itong mga makabagong technology, may kasunod agad.
Gusto ko maanghang kaya nilagyan ko ng sili. Nagulat ako sa presyo.
Tres isa, no?
Tres ang isa. So bumili ako ng tatlong piraso.
Ayan,
Ay, yun. Yan, si Mister Trillanes. Ay, <laughs> Trillanes na pala.
Manong, trilyan. Magkano na yung pipino, Manong? Kamahal ng pipino, Manong.
Ayan.
Yung asawa ko yun, si Kapamita.
thirty po ay ang kilo.
Dami. Sir, kumusta?
Pino na lang yung unang laban, thirty-four.
Dinadalaw ko yung, yung siling Taiwan eh.
Oh.
Napakamahal pala ng sili ngayon. Bumili ako sa tindahan, tatlong piso isang piraso.
Mahal na.
Grabe.
Mga nasira ng ano kasi, mga nasira nitong dambagyo.
Oh.
Kaya ganyan.
Ayan po si Mister Boyet Llanes. Siya po ang may-ari nitong silihang Taiwan. Taniman ng siling Taiwan. Eh nasira po nung nakaraang bagyo. Bago-bago pa lang na hindi pa una best nakakaani, ano?
Ah, uh, bali nakaani naman, nakahalaw ng konti bago bumagyo.
Oo.
Tapos eh, pagkatapos naman bumagyo, naka limang pitas naman kami, kaya lang hindi masyadong marami.
Oo. Okay.
Ah.
Mm. Ayan, oh.
Yung kasagsagan ng pamumunga nito ay talagang napakarami. Dumapa to, ito binangon lang.
Oh.
Pinarecover lang.
Oo.
Unang nakarecover itong baba kaya siya mabunga eh.
Kaya nga. Pero marami pa rin ibubunga to sigurado.
Marami.
'Di ba? Kahit na na ganyan nasaktan, ano?
Marami. Oo. Kasi siya ngayon, nakarecover na siya.
Oo.
Yung kanyang mga usbong, mga may tangay ng bulaklak.
Mm.
Kaya kung mapapansin nyo, kada isang sangang ganyan, marami siyang bulaklak na lumalabas.
Mm. Oo.
Uh, kada isang sanga, ayan, bali naka-pyramid yan eh.
Oo.
Pag si sumupang doon, susupang siya dito ng dalawa, may tangay isang bulaklak.
Mm.
Yung dalawang supang, tigalawa din yan.
Ayun. Okay, ganyan pala ang kuwan ng sili, ano?
Kaya yan. Ganyan ang sistema ng sili.
So sa pag-aaral mo, yung isang puno ng sili, gaano karami na ibubunga bago mamatay?
Kasi ako, pinakamatagal kong naging sili, eh, isang taon.
Oo. Isang taon.
Oh, isang taon yung sili ko, pero sa karanasan ng iba, nakakadalawang taon. Ako hanggang isang taon lang kasi medyo lumiliit na yung bunga.
Oo. Mm.
Naranasan ko yung isang taon kong sili kasi bumubunga siya ng Nakuha na kasi ng labing limang bundle yung nine hundred puno.
Mm.
Pero talagang matataas na siya.
nine hundred po, no? Lima, labing limang bundle.
Oh, one hundred fifty, oh, one hundred fifty kilo, isang pitas yun.
Bundles. Ah, isang pitas lang.
Oh, kapag sumapit na ng isang taon yung sili mo.
Okay, okay.
Oh,
Oo. So, may pera talaga.
may pera sa sili.
Oo, may pera sa sili.
Oo.
Lalo ngayon, ang mahal.
La, lalo ngayon.
<laughs> eight hundred.
Oo. eight hundred na ngayon.
Meron din si Sangko, pero kukonti lang yung sa kanya.
Ah, ganito rin Taiwan din.
Siling Taiwan din.
Oo.
May mga bunga na na ganitong kulay berde.
Mm.
Yan.
Ah, mayroon ng ganyan. Eh, aabot yun.
Oh, yan.
Aabot sa pitas yun.
Kuwan na siya, nakaka fifty, nung pinuntahan ko, fifty-eight days na eh.
fifty-eight days.
Oh.
Oh, edi tama. Malapit na siya.
Sabi niya seventy-five days daw.
Kasi dalawang buwan kalahati, mag-harvest ka na.
Yun nga. Kaya nga seventy-five days, tama.
Tama, seventy-five days.
Tapos ang ginawa niya, di nabagyo ano, namatay yung ibang puno, di baktaw-baktaw.
<clears throat> Mm.
Kinuha niya ngayon yung buhay, pinagsama-sama niya.
Oo.
Tapos lahat nung nabakanting kwan, tinanim na niya ng bago ngayon.
Oo, nakabasal na siya.
Oh, may basal na siya ngayon. Mas maluwang yung basal niya.
Maganda. Mag maganda.
Oo.
Maganda.
Mas maluwang yung basal niya. Ito, ang dami, luwang. Gano'ng sukat na ito?
Ang sukat na sa mga four thousand square meter.
four thousand square meters. Pero ang kwan, labi, merong five thousand na oo, puno, no?
Population, kulang seven thousand.
Kulang seven thousand, oo.
Hmm, kasi medyo masinsin ng konti ang naging tanim namin.
Oo. Pero malaki puhunan doon.
Malaki ang puhunan. Ah.
Magkano ubusin mo pagka ganong karaming kwan, tanim?
Bago bumagyo, namuhunan ako dito ng, namuhunan kami ng sixty thousand, mahigit higit sixty thousand.
sixty thousand. Kaya nga, iiyak ka talaga pagka nasira ng bagyo, ano? Pucha.
Ito talaga, dapa lahat ng bumagyo. Ayan, kung makikita, binangon namin yan, may mga tali.
Oo. Oo.
Pero makikita niyo yung pababa, talagang fully recovered na yan.
Mm. Ito, oo, masariwa na nga siya, oh.
Yung pababa na yan. Ah.
Berde na.
Kasi magkaibang variety ito. Medyo mahina-hina sa kwantong nasa taas.
Mm. Sa hangin.
Oo, mahina-hina. Yung nasa baba, talaga naman maganda.
Mm.
Mga bago magtapos ng January, marami na to.
Mm. Doon sa kabila na yon, ano naman yung mga tanim mo na yon? Ah, sitaw.
Sitaw, at saka may oh, sitaw, may kalamansi ako doon, may punla akong sibuyas.
String beans.
May sibuyas din doon.
Ah, okay.
Gan maganda rin ba na nagiging kuha ng sibuyas dito kahit na ganitong mabato?
Eh, ngayon pa lang ako, ngayon pa lang ako susubok dahil noong nagsimula ako magtanim din eh, di ba twenty ten noon o twenty ten, sabi ng marami nga nating kabarangay eh hindi raw po pwede ang gulay dito dahil mga palay lang pananim.
Okay. Mm. Oo, sabi, oo, marami nga nagsasabi ng ganun.
Ngayon, si- sinubukan ko naman yung mga technology kung kahit paano napapakinabangan ko.
Mm.
Gumanda naman yung gulay kasi sabi ko, approve dito ang gulay.
Oo.
Tapos, naisipan ko magtanim ng kalamansi. Sabi ng iba, hindi daw uubra ang kalamansi dito.
Mm.
Sinubukan ko din yung kalamansi. Ayun ang kalamansi ko, napakaganda.
Yun, yun, yun.
Napakaganda ng kalamansi.
Oo, namumunga na din.
Namumunga na din.
Mm.
Hindi lang siya masyadong mabunga pa dahil babago kong kinukondisyon. Maganda rin, nasa pag-aalaga, saka doon sa mga technology talaga na kinakailangan may apply mo.
Oo.
So nakita ko na ang lupa dito, kahit anong gulay, eh pupwedeng itanim. Tapos sabi ng iba, hindi daw pwedeng sibuyas dito.
Oo. Oo.
So ngayon, para ako'y maniwala na hindi pwedeng sibuyas, ngayon, sinubukan ko.
Mm.
Nagpunla ako ng sibuyas.
Okay.
Andun ngayon sibuyas kong pula, napakagaganda.
Mm.
Kaya sabi ko, ay kung maganda ang sibuyas dito, eh talagang kinakailangan lang yung technology.
Oo.
Importante yung technology para ang lahat ng ating mga produktong pang-agrikultura ay mapaunlad natin.
Oo. Kaya nga.
Napakalaking bagay dahil kung aasa lamang tayo dun sa seasonal natin na pagtatanim ng palay at wala tayong mga alternative na ganito, eh malaking kawalan din.
Mm. Oo.
Kaya sabi ko, kung matututo nga na magtanim ng gulay yung mga kasama natin sa barangay, sabi ko, may pakinabang.
Kaya nga. Eh, di ba't dito nga sa atin bago kayo, yan, nung bago kayo dumating dito si Mister Barola, ang mga tao dito pagkatapos ng anihan, wala na.
Ayun nga.
Wala na nagugulayan.
Ayun nga yung napapansin ko.
Sa sa hasyenda, natuto na sila.
Mm-mm.
Kumikita, di ba? Sila Donato, o di ba si sila Che, yung kapag harvest sila ng na-jackpot nila, nila yung upo.
Oo, kumikita sila. Oo. Upo. Oo.
Oo.
Napakarami. Kasi noong time na ako'y may ampalaya dito, pumapasya lagi sa akin si Oscar at saka si Bong.
Oo.
Na sabi sa akin, kapag daw sila nagtanim, kung pwede, di, kung may teknik ako, ituruan ko sila. Sabi ko, di yung kakong abot ng nalalaman ko, ituturuan ko kayo.
Oo. Mm.
Pero kako, ay mag pagsamahin natin yung alam nyo at saka alam ko.
Oo.
Yun, nagtanim sila ng upo.
Oo.
Eh talaga naman yung upo. Ako pa nga nakakarga ng isang hakot eh, puno yung aking sasakyan.
Oo. Oo nga. Naka isang daang bundle nga eh nung nabalitaan, tatlong sasakyan daw yung humakot dun sa pag-harvest nila eh.
Oo. Mm. Kung di ako nagkakamali, one hundred five bundle.
Oo, kaya nga yun, nabalitaan namin yun eh.
Oo. one hundred five bundle.
Ayos ka ako talaga, kumikita pala talaga ang gulay.
Kikita, ang kailangan lang natin talaga sistema.
Oo.
Dahil Unang-una pati, dapat ay pagtuunan ng pansin ng, ng barangay ang mga magsasaka.
Hmm.
Kinakailangan. Dahil ang agrikultura pagdating sa barangay ay napupunduhan.
Oo, may pondo talaga yan eh, D A.
Ang importante, kasi nagagamit ng maayos.
Kaya nga, ayun lang.
Nagagamit ng maayos.
Tsaka suportado ng gobyerno talaga. Marami kang mga, mga pag may, may ipinakita kang mga proyekto, susuportahan ka ng gobyerno, popondohan yan.
Mm. Totoo yun.
Oo.
Totoo yun. Dahil ang unang-una, eh, ang agriculture, eh, number one kailangan ng mga tao yan eh. Dahil yan tayo kumukuha ng ating mga kinakain.
Oo, eh, asa bukid tayo eh. Di ba? Kaya ganun.
Itong andito makita nyo, dahil sa baba dito, ito yung fully recovered namin.
Sige, lapitan natin. Lapitan natin yan.
Nag-relay cropping ako ng sitaw habang nagpaparecover ako ng sili, magpapabunga naman ako ng sitaw, kaya magsasabay siya.
Oo. Yun yung daw nga yung bagong technique.
Oo, yun ang tekniko.
Hindi kailangan na hintayin mamatay tapos saka ka pala magtatanim.
Oo. Oo, kaya naka-relay cropping ako.
Mm. Ang tawag doon?
Relay cropping.
Okay.
Relay cropping ang tawag doon.
Relay cropping.
Oo.
Okay.
Ang relay cropping ay talagang napaka-importante. Kaya kamukha niyang ating sili na ngayon.
Oo.
Yan.
Oo.
Bagong pabunga na lang yan.
Okay. Ito, lapitan natin.
Ang tibay ng pagkakabaon.
Bagong pabunga na lang yan. Yan.
Oh, dami. Ayan oh. Kakatuwa oh.
Bakit pag inuga mo, nauga.
Hmm. Daming bunga oh.
Ito mga bago magkatapusan ng January, ang target namin dito,
Ganyan kagaganda yung bunga bago binagyo, ano, kalalaki.
oh, ganyan lahat.
Hindi pa natitikman.
Ganyan lahat.
Puno hilaw pa eh.
Ang target namin dito nasa forty bundle. Pagpatak ng bago magtapos ng January, ang pipitasin namin kada
Walang yan. Buti nga't nakaka-recover
So, so, so eh,
pitas.
na uli.
kaya pa yon, kaya pa ma-reach yung target na yon.
Kaya pa.
Yung forty bundles kahit na nasaktan ng bagyo.
Sa pata sa pataas pa.
Pataas pa. Galing.
Sa pataas pa.
Super bundle ilang kilos?
ten.
ten kilos.
ten kilo. Oo.
Pucha.
ten kilo.
Grabe. Kikita kayo.
ten kilo per bundle.
Mm.
Kikita kayo.
ten kilos lang isang bundle.
Mm.
ten kilos.
ten kilo.
Eh, forty.
Kung tumildi.
four hundred. Sa eight hundred o five hundred na lang.
Ay,
Pucha.
Kaya nga sabi ko, oo.
two hundred thousand ba? Tama? Grabe, isang pitas.
Ang tinatarget kong presyo na lang dyan, pagpatak ng ganung panahon, sabi ko, kahit mag isang libo na lang isang bundle.
Oo.
Panahon na yan dahil maaraw na, every five days pipitas ka.
Oo. Okay, okay.
Kung every five days eh, meron kang ganung kadami, hindi na masama yun.
Mm. Kaya nga. Marami na kasi may tanim din ng mga kwan eh, Taiwan.
Marami.
Ano?
Oo, marami.
Marami na.
Ang medyo naging laban lang nito, kasi yung sanga niya, ang puno niya, magulang na, sumupang siya ng marami.
Sumupang siya.
Ay, nagsanga-sanga.
Nagsanga-sanga. Sabi ko nga, naka-pyramid to eh.
Okay. Oo.
Ito,
Mga bagong supang ito.
Oo.
bilangin mo, oh, isang sanga lang to.
Oo nga, oo. Ayan, oh.
Bilangin mo magiging bunga niya na.
O yan, ang bagong supang.
At yan ay kada ganyan, may bulaklak. Pag lumabas yung kanyang bunga, may sanga na naman yan.
Oo. Hmm.
O ito lang, hindi lang, itong dalawang sanga, hindi lang sa sampung bunga. Ayan, o, kita no.
Ah,
Grabe.
Malitas na ngayon.
ako dati, mayroong isang puno ng sili, ang naging bunga niya ay kulang two hundred.
two hundred piraso.
two hundred piraso.
Kilo.
Putya.
Sa isang puno lang.
Sa isang puno.
Sa isang puno lang.
Hanggang sa magtapos siya.
Sa isang puno. Hindi, hindi sa isang, hindi hanggang sa magtapos. Kasi kung bibilangin mo to, oh, ilan sanga yan, oh.
Ayun.
Ah, hanggang sa hindi sa, yung talagang isang bungahan lang na gano'n, oo, two hundred.
Oo. Isang bungahan, yung kamukha, yung kamukha nung gano'n, oh. Kasi dalawang sanga lang yun eh.
Oo. Oo, ayan.
Kaya lang talaga yung aking sili noon, umabot talaga ng isang taon. Hmm, isang taon.
Matibay yung buhay niyan eh.
Ayan yung napitas ni Mister Barola, oh. Di ba? Tatlong piso isa. <laughs> Sa tindahan.
<laughs> Oo.
Hindi ako makapagkupit.
Ma-
Wala palang bulsa yung ka- jacket ko.
Ah, eh dapat nagdala ka ng may bulsa, may bulsa ang dinala mo.
Sabi kay Ate Abing, kamayin ko na lang.
Yung nakikita nyo ng mga maliliit na dahon niya sa taas, yan ay mga bagong talbos yan, may tangay na bulaklak.
Pero nakain ka nito. Yung prutas yun, yung uh,
May tumatawag sa atin pero ayaw ko sagutin kasi mapuputol yung video ko eh.
mapuputol.
Hmm.
Ay, yung upo mo, wala na. Ay, yung sitaw.
Hmm.
Yung sitaw, namumunga na.
Gusto ko tapusin to.
Uh, may sitaw dyan na nakatanim na namumunga.
May ilang square meter ito, Kaboyet?
Kasabay ng sili.
Mga seven thousand?
Wala pa.
seven thousand lang. Ito, ito. Oh, itong padulo ito.
Hindi.
Sir.
Sir, meron pala pula doon sibuyas. Punta natin.
Sige, sige. Puntahan natin.
Naka-tray.
Bago ako umuwi, at tawag ng tawag na tong mga <laughs> tao sa bahay.
Hinanap na kayo. Asa inyo ba o sa barangay?
Meron yung isang tawag, si Tres. Hindi ko alam. Baka importante. Hindi ko nasagot eh. Ah, ito yung siling panigang, limang piso daw isang piraso nito.
Ayan po, oh. Isang puno lang yan. Laki ng puno sa ilalim, oh.
Yan ang mga sangang bago. Pangita.
Yan yung kayang mamunga ng two hundred pieces
Ito mga sangang bago.
Oo, kasi
na bunga sa isang kanya.
Yung ganong kulot, paano mauli ang puyot?
Eh, nauli yan ah. Yan ah, buka na.
Ano uli ano? Gulay ng kulot.
Pinaririban lang yan.
Ah, <laughs> para maunat.
Pinari, oo. Ayan ah. Niriband lang natin yan.
Yung, yung aking pinulang sibuyas, labintatlo sa
Puntahan daw natin yung punla niyang sibuyas. Idamay na natin. May mga manok na panabong din dito. Tinola. Ayan, oh. Meron siyang Llanes Agri-Trading.
Mga nakagulo ako, nakagulo. Oh.
Oo. Yan yung kanyang pan-deliver pagka nagkukan siya.
Baka may ano.
Ito, oh, may mga panabong din siya.
Ay, ay sa loob pa may puno na. Ito yung aking.
So, ito po yung punlang sibuyas ni Mister Boyet Llanes.
Tanim yan.
Yan.
Saan tatanim yan?
Ah, doon, sa kabila yan.
Ay, pinagpalayan mo.
Oo.
Hmm.
Hindi yan.
Ayan lang, yung pinagpalayan mo.
Yung pinagkikinuhan. Oo.
Eh, yung nalalanta na dulo, hindi ba mamamatay yun?
Ah, hindi po nalalanta yan. Normal lang yan kasi siya, hindi pa magulang, bata pa lang.
Ah. Oo. Okay.
Nakabayok, nakasiyete pa lang. Iba pa, konti pa lang yung nag-uuno.
Oo.
Kasi dyan nakataas na.
Ayan.
Ayan. Sibuyas po yan. Punlang sibuyas.
Ayan.
Yan pong punlang sibuyas niya, eleven plots po yan. So, pagka lumaki na, at saka ililipat ngayon dun sa taniman.
Eleven plot na. Nagapang na, tamoke.
Ito naman po yung mga tanim niyang puno ng kalamansi.
Sige, harvest na yun. Dami bunga yun. Para nagkurti na kaya bunga, bukas harvest na yun.
Yan.
Hindi ko ka tinataas ganyan, kahirap.
Meron pong dalawandaang puno yan.
Ito ang balag ko pag ganyan, walang pataas.
Marami daw po kasi nagsasabi na
Yun, mag... Bunga na, bubunga, marami na bunga. Harvest.
hindi mabubuhay ang kalamansi at hindi lalaking maganda. Pero napatunayan po na hindi po totoo yan. Ayan po ang ebidensya. O sige po, dito na po natin tatapusin yung ating video.
Saan ba yung daan dito?
Tawag na po sila ng tawag. Sige po, maraming maraming salamat po. Mister Boyet Llanes, thank you very much po. Uh, Mister Barola, tuloy na po kami. Saka ito yung isang tauhan niya na nagtatanim. Hanggang dito na lang po. Good day.